Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So maya-maya lamang ay magaganap na ang Los Angeles Lakers debut ni Luka Doncic kontra sa Utah Jazz. Hanggang ngayon nga ay madami pa din ang nagtataka kung ano ba ang totoong dahilan kung bakit ba nila trinade ang isang 25-year-old player na 5-time All-NBA First Team member. Alam nyo ba na sa buong career nila ay hindi nakagawa ng limang All-NBA First Team selection sila Stephen Curry, Dwyane Wade, Carmelo Anthony, and even Mavs legend Dirk Nowitzki? Apat nga yan na parte ng 75 greatest players of all time. Kaya naman ganun na lang nga kagulat ng mga fans nang mai-trade si Luka Doncic ng Dallas Mavericks. Sinasabi na nga ng madami na hindi gusto ng Mavs ang kanyang work ethic at disiplina sa kanyang conditioning. Ito umano ang main reason ng pagkakatrade niya. Ganun pa man, iniisip pa din nga ng mga fans na posibleng may dahilan na hindi natin nalalaman sa ngayon kung bakit ba na-trade si Luka. Ngunit sa isang interview ay muling diniin ng bagong majority Mavs owner na kung titingnan mo nga daw ang mga greats sa tulad nila Michael Jordan, Larry Bird, Kobe Bryant at Shaquille O'Neal, talagang hard worker nga daw ito. Everyday nga daw ay isa lang ang focus nito at yun ay ang manalo. At kung wala ka nga daw nitong work ethic ay hindi ka dapat na maging parte ng Dallas Mavericks. Yan nga ang statement ng bagong Mavs majority owner regarding sa player na nag-average ng 34 points, 9 rebounds and 10 assists per game last season, considered as top 5 or top 3 best player in the world. Ang player na dinala sila sa NBA Finals last season lamang at ang player na naglaro ng pinakamadaming minuto last season at may pinakamataas na usage rate din. Basically ay tinawag niya nga ito na tamad. Trinade na nga nila si Luka na wala man lang pasabi. Ininsulto pa nga nila ito. Just imagine mga kaibigan kung ano ang iniisip ngayon ni Luka sa Mavs matapos na ibigay niya ang lahat ng kanyang makakaya sa franchise na ito. Pinipilit niya nga na maglaro noong playoffs kahit na injury ito mga kaibigan. At matapos nga siyang i-trade ng walang pasabi, iniinsulto pa siya nito. Habang ayon naman sa dating majority Mavs owner Mark Cuban na siyang gumawa ng trade upang madraft nila si Luka Doncic, ang owner na siya ding nagpakita ng loyalty kay Dirk Nowitzki, ang owner na sinabi din na handa siyang hiwalayan ang kanyang asawa para lang hindi matrade si Luka. Sinubukan niya pa nga daw na ikumbinsi ang Mavs na wag na ito i-trade. Ganun pa man ay nagkaroon na nga daw ng verbal agreement and handshake. Kaya naman wala na nga siyang nagawa dito. So ayun nga po mga kaibigan, lahat nga ng sisi ngayon ay napupunta sa Mavs GM Nico Harrison. Subalit may boss din nga ito na ayaw kay Luka mismo. Tiyak nga na magiging kaabang-abang ang sunod na bakbakan ng Lakers at ng Dallas Mavericks sa February 25. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.